Welcome sa Landas ng Pag-asa. Ngayon, si Jesus, pinapaalala niya sa kanyang mga disipulo nung pinapahayag nila yung magandang balita na marami tinatakwil yung magandang balita. Sabi niya sa kanila na, oh, huwag ka mag-alala. Kung tinakwil kayo ng mga tao dahil sa magandang balita, parang ako na rin ang tinatakwil. Ang tanong, ngayong mga panahon na ito, hindi ba tinatakwil din natin ang magandang balita? Naririnig natin ang mga pahayag ng magandang balita galing sa mga pare pagka nagsisermon sila sa linggo, sa misa. Eh di ba paminsan-minsan, hindi rin natin pinakikinggan? Lalo na kung yung magandang balita, sinasabihan tayong magbago, iwanan ng kasalanan. Sana wag tayong tumulad sa mga tao noong unang panahon na nakinig sa magandang balita. Hindi nila pinakinggan. Tinakwil nila ang magandang balita. At sabi ni Jesus, pag tinakwil mo daw ang magandang balita, ay parang tinatakwil mo na rin siya. Sana wag natin gawin yon. Buksan natin ang puso sa magandang balita para magbago. Patuloy na maging mabuti. Wag nating sarado ang ating pandinig sa magandang balita.